Makulay at mayaman po sa kultura ang bansang Japan. At isa sa pinakatanyag na simbolo nito ay ang kanilang tradisyonal na kimono gaya ng suot natin ngayon.
Oo nga, ngayon nga, suot-suot natin.
At ngayon po ay pag-uusapan nga po natin ang kasaysayan at kwento sa likod ng kasuotan na ito at kung paano nga ba ito dapat sinusuot.
Makakasama natin para dyan si Myla Villa Gonzalo Chutaichi, Business Tourism Ambassador International twenty twenty, Japan Creator at Director ng International Foundation of Women. Good morning po at welcome po sa Rise and Shine
Good
Magandang magandang gabi, ay
Pilipinas.
morning!
magandang magandang araw, umaga sa inyong lahat.
Yes.
Koni Ohayo gozaimasu minasan sa aking mga kababayan sa Japan at sa iba-ibang panig ng mundo. Kimono, connecting kimono Philippine, Japan to the world.
Ohayo
Wow,
Ohayo gozaimasu.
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 Okay, tell us about ang um, yung kimono culture sa Japan.
Yes.
Ano, a little history about it, the significance ito sa kultura ng bansang Japan.
Yeah, ang kimono culture is same sa parang Filipiniana sa'tin.
Mm.
Ito yung talagang kultura ng Japan na talagang yung iniingatan.
Mhm.
Kaya very ano sila yung aalagaan mo kailangan kung paano ang proper na pagsusuot ng kimono.
Mm. Okay.
Yeah.
Mm. I wanna know po, ano naman po yung mga okasyon na ginagamit ang kimono? Kasi kanina nabanggit nyo, ito po nga kasuotan natin ngayon, ito ay summer kimono.
Summer kimono, yeah.
Okay, may iba't
So may iba't iba
Hmm.
ibang klase.
palang uri ng kimono.
Yes.
At gaano po ito ka-espesyal sa mga Japanese?
Ah, depend ang kimono ay depende sa okasyon.
Mm.
Ang ang kimono ay may wedding kimono,
Mhm.
Mhm.
meron tayong, ah, 'pag nag twenty year old ka yung debut sa'tin eighteen, yung mahaba ang kimono. Yung wedding kimono yung makapal na parang may parang geisha nasa buhok na ganoon.
Oh, yes.
Yung furisode naman na tinatawag ay yung mahaba ang pinakaganto niya, gano'n.
Okey.
Hmm.
Hmm.
Eh, me meron tayong tinatawag na formal kimono, yung wedding tomesode, furi tomesode ang tawag dun, yung 'pag nanay ka, ikakasal yung anak mo, kailangan nakaitim ka na kimono, formality and then yung formal kimono. Then maraming klaseng kimono depende sa event na na okasyon na dadaluhan mo. So, iba-iba ang presyo niyan depende sa kimono silks na na isusuot mo.
Mhm.
Yung ipinaano ko sa inyo ay that is summer
Itong suot namin.
Mhm.
kimono. Mainit kasi sa Japan kailangan ang texture ng tela ay manipis din. Ito this ito ay summer kimono talaga manipis pinasadya
Mhm.
Mhm.
na talaga. Yung sa inyo yukata.
Okey.
Yukata means summer kimono. Ito yung talagang kimono na manipis na manipis lang pagdating sa pagsusuot.
Mhm.
Kasi mainit sa Japan kaya kailangan manipis lang din ang layer 'pag sinuot.
Okey, ano naman yung furisode?
Hmm.
Yung furisode, yung mahaba, na magandang-maganda siya talaga yung pinaka-obi niya ang buhay ng kimono ay nasa obi.
Furisode, okey.
Ito yung obi tinatawag.
Oh, mhm. Yung parang
Mhm.
That is yes, yung belt na maganda na i one to to forty-five lesson mo yung pagsusuot mo ng obi sa likod at sa harap.
belt po ng kimono.
'Pag nakalimutan mong isuot yun, hindi mo na magagawa yung yung pinaka ano ng obi natin. Kasi kahit maganda ang kimono mo, 'pag ang obi hindi mo kabisado, hindi mo maisusuot, hindi mo mabibigyan ng justification ang kimono.
Mm-hmm. Okay, baka mas maganda isuot mo na
Oo,
Yes,
yung demo na
i-demo na natin, no?
yes.
Kasi napag-usapan na natin
natin.
Oo.
yung colors and design. Ngayon naman
Oo.
Mm.
ipapakita natin yung sinasabi ni Ma'am, paano nga ba ito, ah, isuot.
Mm.
Tara ma'am,
Mm.
Sige, may mga iba ka pang mga
gawin po natin. May mga, yes, may,
Okey.
dala-dala dyan.
mhm.
Pa, si, si Meiji siguro yung uh,
Mm. Saan tayo? Ikaw magiging ano, saan
Mm.
dadamitan natin ng ano,
dito tayo?
Okay.
kimono. Tsaka pakidemo po sa amin yung
Mm.
Mhm.
tamang uh, proseso nito.
Ito yung tinatawag na kimono.
Okay.
Na kimono.
Ohayo gozaimasu.
So, i ipapakita ko po sa inyo kung ang step by step kung paano isuot ang kimono para 'pag gusto ninyo magsuot ng kimono, pwede po kayo sa sarili niyo. Ito po yung pinakamadali, three minutes lang ay makakapagsuot ka na ng kimono.
Three minutes,
So,
Mhm.
okay.
pwedeng umangil ka rito, okey?
Yan. So napapansin din ay may suot
Ito ang summer kimono.
Mm, mm.
tayong parang, um, socks or medyas. Ano po tawag dito, ma'am?
Ayan, ano yung tawag dito is tabi. Eto kusushita tabi ang tawag diyan.
Oo. Oh, yan.
Ito is kimono, okey?
Okay.
Okay.
So, the first, ang unang gagawin natin ay papantayin natin 'tong pinaka-collar na 'to, 'tong collar
Mhm.
Mm-hmm. Silipin ko dyan sa may harap.
'tong collar na 'to. Then, iaano mo sa likod.
Hmm, i-adjust mo sa likod.
'Yan. Tapos itataas mo siya, depende sa haba ng gusto mo, pagpantay mo yung kamay mo.
Mhm.
Depende sa haba ng gusto mo.
Hmm.
Okay.
So, ngayon ang gagawin mo, ang kimono kailangan lagi kang nasa kanan. Asan ang kanan mo? Yes, lagi nasa kanan. So, i-a-adjust mo ang kimono ng paganyan para masukat mo kung gaano haba ang gusto mo.
Hmm.
Okay.
Mhm.
Sig- ah, dapat ba hin- nag- hindi sasayad sa floor or hindi naman?
Okey? Yeah, um, pero kasi mas maganda ang formal is naka mahaba siya.
Hmm. So it's like adjustable, depende sa okasyon.
Yes.
Pwede mong gawing mahaba or yung sakto
Yes, oo.
Hmm.
lang sa paa mo.
So, iyan na. At ang kimono is lahat ng kimono ma either summer o formal o
Okay.
Mhm.
informal, laging nasa kanan ang ano niya kasi may sinusunod tayo na na procedure talaga.
Hmm.
So, ito yung
Okay.
Mhm.
tinatawag na yung tali himo.
Mhm.
Himo ang tawag diyaan. So, itatali mo 'yan sa katawan mo.
Mhm.
Pwede niyong gawin sa inyong sarili 'to. Ano, pag nagpupunta ka ng Japan, yung mga tourists nagsusuot ng ganyan eh.
Oo, 'di ba?
Yeah,
Tapos
Nagpapapicture sila.
pero kasi yung iba hindi kumpleto ang ang pagtu-tour mo sa Japan 'pag hindi ka nakapagsuot nito.
magpi-picture-picture. Mm. Mm.
Oo, it's a must.
So, kailangan yes, may value ito, eh, yung
May cultural value din.
Mm.
magiging satisfied ka kapag nakapagsuot ka na nito. Ngayong naitali mo na itong
Mm.
Okay.
kimono, 'di ba hindi na umaano, gumagalaw.
Hindi na gumagalaw.
Yes, nandito siya sa may
Intact
So, ngayon ang gagawin
waist.
na siya.
mo, aayusin mo ngayon sa likod para maganda ang pagkakatalikod ka.
Sige, pakita natin sa camera. Ayun.
Mhm.
Ipa-flat mo siya ng paganon.
Para maganda ang pinakaano niya sa likod. Pantay, di ba?
Oo, that's very
Pag tiningnan mo siya, diretso ang guhit niya dito sa, sa likuran niya.
Ah,
Mm, very
Okay?
okay.
precise.
Okay? Wala nga lang eli yung sa'yo na, pero ayan. Di ba? Yan na. Ngayon, aayusin mo rin sa harap.
Okay, after po niyan,
Mhm.
so both sa likod at harap aayusin mo.
Yes.
Parang tamang, parang ini-insert mo yung ano, kimono
Mm. Alam
Yes, yan.
dun.
mo, it reminds me of uh, our Philippine malong. Yung malong, ang dami mo rin pwedeng gawin, no?
Mm. Tapos, para maganda, kasi laging iingatan, pag tinatawag, ito yung sa Eli na collarbone talaga na, kailangan hindi siya kita yung pinakaano rito.
Mhm.
And then, then kailangan susukatin mo yan.
Yung inner, ay ganun ba? May sukat?
Ng, yes. And then, ipo-fold mo dito pag medyo mahaba, para maganda ang pagkaka...
Hmm. Ganun pala kadetalyado ang pagsuot nitong
Okay, lapat ng kimono.
Yes, kailangan detalyado.
kimono.
Okay.
Mhm, kasi may sukat pa.
So, tingnan mo, kahit wala pang tali, ang ganda na ng pagkakaano niya.
Mm-mm. And then?
Tapos, ito yung pinaka magpipix ng kimono mo para kahit anong galaw mo ay hindi
Mhm.
Mm-mm.
siya matitira.
Okay, so ipagpapatuloy natin itong uh, pagsusuot ng kimono ni Meiji kasama pa rin si Miss Myla
Mhm.
Mm-mm.
para mas matutunan natin yung tama nga pagsusuot nitong kimono. Actually, si Miss Myla yan ang first Filipino kimono teacher. Okay, so mamaya ipapakita natin ano, yung uh, final look ni Meiji sa kanyang uh, kimono.
Mhm. Yes, ang final look ko, ang final result.
But meanwhile, I would like to thank Miss Myla at uh, papakita natin mamaya ang final look ni Meiji.
Mm.
Thank you, ah, Miss Myla, for sharing with us and visiting us this morning.
Thank you, thank you very much.
And thanks, Profi.
Alright, ito na nga, kasalukuyang uh, tapos na ang ating kimono from uh, by Ma'am Myla.
Ang ganda! Myla, oo, ang ganda!
Thank you very much po. Napakaganda.
Okay, anong klaseng ano dito, summer
Yes.
Cho, chocho ang tawag sa obi na design.
kimono? Chocho, okay.
Chocho is butterfly.
A butterfly.
Chocho.
Okay.
Yeah, butterfly.
Ang ganda. Oy, it's a sign. Baka kailangan na magpunta ng Japan.
Ito na, Japan.
<laughs> Mag-manifest na tayo.
<laughs> Totoo. Alright, thank you once again, Miss Myla. At tuloy-tuloy pa rin po ang ating balitaan at kwentuhan.